Oh, mga kapobre, hindi lumutang yung isda. May lumutang man, kakaunti. Tanghali na, alas 12 na. Antay-antay pa muna ako, sandali, mga 1:30. Pag hindi talaga kumapal yung isda, uuwi na ako. Sobrang init na. Kaninang umaga, ang lakas ng ulan, basang-basa ako. Ngayon, natuyo na lang itong damit ko sa init. Ayan, ang dami <laughs> nagtambay. Ayan, nakatambay lang kami, oh. Ayan, oh. Tapsay yan sila, tapsay. Pares yan sila. Andun, marami doon. Meron pa dito. Hindi lumabas yung isda. Kahapon, ala 1, nag-umpisa pagkain yung isda. Ngayon, ala 1 na. Mga 1:30, uuwi na ako pag wala talagang isda. Kasi nabilad na ako sa araw dito, wala namang nangyari. Meron ako nahuli, tatlong piraso. Hindi ako nag-video kanina kasi malakas ang ulan. Dito, oh. Meron ako nahuli. Yan, oh. Malaki yung isa. Nasa mga 3 kilo yan. Tapos yung isa, mga 1 kilo. Yan yung maliit-liit. Ayan, sigurado na yung pang-ulam yung isang maliit dyan. <laughs> Mga 7 gramos lang siguro yung isa. Ito ay sigurado ito mahigit 1 kilo. Ito ang isa malaki, 3 kilos yan. Yung mga 4 na kilo na yung mabenta ko dyan mamaya. Kulang yan sa gasolina ko. 800 plus yung gasolina ko, tatlong galon. Antay-antay muna ako ng mga isang oras kalahati. Sobrang init. Ayun, may naghabol-habol doon. Meron naman lumalabas, kaso lang pag nilapitan mo, nawawala. Kaya hindi na ako naghabol-habol, baka maubos pa itong gasolina ko sa kakatakbo dyan. Babalik ako mamaya, mga kapobre, pag andyan na yung isda, kumakain yan. Babalik na lang ako mamaya pag kumain yung isda.
Uwi na lang ako. Uwi na lang ako, mga kapobre. Wala. Hindi na talaga lumutang yung isda. Alas 2 na. Alas 2 na, kaya pauwi na lang ako. Dito lang ako banda sa tabi. Dito na lang. Thank you for watching.